Okay, ang umaano po sa'yo, dalawa. Isang babae, isang lalaki. Ano po? Related ka sa kulam, inuunti-unti ka na. No? Pero, ganun pa man, kaya pa naman natin gawa ang paraan. Sige po, sandali lang po.
Pumunta ka muna dito.
Ah? May kapre ka pa, sir, ah. Kapre. Yan niyo po, ah. Yan lang pong inano ko. Yan lang pong manipis lang po yan. Sakit, doktor, pikit. Pikit lang po, sir. Ah.
Pagka muna kasi lumabas doon.
Wala. Sir, dinidiin ko na. Ibig sabihin, hindi sumasakit po. No? Ito po yung kapre. Pikit lang po, pikit lang, sir.
Oh.
Ayan po. No?
Alam kung paano.
Yan po ay laging umaano sa'yo at gusto ko niyang pahirapan. No po? Okay, ito naman po ang kulam. Yan po yung
Aray.
inano ko pa lang, sir. Hindi ko pa dinidiin eh. No? Kiss lang, sir, ha? Kiss lang. Ayan po, ha. Pikit. Pikit lang po.
Aray.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray. Aray ko.
Puh! Tatanggalin mo lagyan mo rito, ha? Tatanggalin mo, ha, lalaki.
Opo.
Tatanggalin mo, ha?
Opo.
Tatanggalin mo, ha? O, kilala mo lang to, ha?
Opo.
Ba't inano mo? Ba't kinula inggit galit?
Aray.
Ha?
Aray.
Nainggit nagagalit?
Galit yata. Aray ko.
Nagagalit. Huwag mo kinaano, ha? Huwag mo pinaglalaruan, ha? O, huwag mong mumulat, sir. Pikit ulit. Puh!
Aray ko.
Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? O, sige, ganunin mo, ganunin mo.
Opo, opo.
Baklas, baklas. Sige, pababa, pababa. Hanggang dyan, hanggang dyan. Sige. Tanggal. Kaibigan lang po ito. Sige pa. Di ba minsan lagi kayo magkasama? Di ba?
Ay, opo.
Madalas. Di ba madalas?
Opo, opo. Madalas nga po.
O, madalas nga po. Huling-huli ka na eh. Sige, baklas, baklas, tanggalin mo.
Aray ko.
Sige pa. Sa ulo, sa ulo. Sige pa. Huwag niyong nilulutang-lutang to, ha? Ha? Lutang ang isipan nito eh. Ha? O, sige, baklas, baklas, baklas.
Opo, opo.
Maglabog ako mo.
Sige pa!
Opo, opo.
Hindi madami doon.
Lahat na nilagay mo rito, ibabalik ko sa'yo. Ha? Kunti pa!
Aray ko. Aray ko. Aray ko po. Ah.
Kilala mo ko hindi? Hindi.
Hindi po.
O, magpapakilala ko, ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga-Guimba, ha?
Opo, opo.
Sige, kunti na lang.
Opo.
Nakakahiya kayo. Dalawa pa kayo bumira. Sige, babalik ko lahat nilagay mo dyan. Sige pa!
Opo, opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik kong gumambala sa lalaki ito hanggang sa ay
Ah.
Hindi po Laging pinapunta ko.
mahirapan. Puh!
Doktor. Doktor ang kailangan. Aray sa doktor.
Yung parang
Paano ito?
Emerson po.
Emerson sa ngalan ng Jesus, balik. Sir, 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 sir.
Mag-asa.
<laughs> Marla, nagugulat ka.
Nagulat nga na Nagulat ako.
<laughs> Sabi niya,
Mag-asa.
Owen,
Wala.
pagamot ka
Ala na, ikaw
Alam mo
na.
na, last ka na.
sinabi mo, sir?
Ay, si Terry pa pala.
Hindi. Hindi mo alam mga sinabi mo?
Kasi kung doktor, hindi ko pa kailangan.
Okay, naka-video tayo. Ipanood nyo na lang sa kanya, no? Kilala mo lang, sir. Huwag kang magpapatapik, ha? Pero mamaya bibigyan ko yung protection. Okay, salamat sa ating Amang Dakila sapagkat hanggat nagagamot ako, lalo tayo lumalakas at binibigyan tayo ng by sa espiritu, no? Sa kalakasan. Maraming salamat po talaga, Ama, sa inyong anak na aming Panginoon. Maraming maraming salamat lalo na kay Apo Sita, kay Sis Mike at Brother Janjan, at sa team Apo pa rin, kay Apo Ken, Apo Marvin. Puh!